Dito kami ngayon sa may Denmark.
Ilan na po?
Ah, bro,
Kape?
Tubig lang po. <laughs>
Ano po?
Sa likod. Nakapila, nakapila yata sila dyan eh.
Ah, nakapila.
Nakatayo dyan?
Apo, ano po?
Walang tao sa'yo, pero sarado. Parang
Nay, buksan nyo. Nakaihi ko lang.
Ay, sige po.
Kape.
Tubig lang po.
Ay, tubig, malamig.
Medyo acidic po kasi.
Ayaw niyo ng kape. Ay, acidic. Ah, saan kape?
Ah, sige pala.
Tubig. Ah,
Ganda.
Tatlo lang kape, Brad.
Sis.
Hi, Pabra.
<laughs> Diba?
Ayaw nila?
Kapatid! Kape daw po, gusto nyo?
Eh, lawak. Grabe. Brother.
You know.
Brother.
Hey, Brad.
Walang. Huwag na masyadong malayo, tol.
One, two, three.
Bro, kape daw.
Kape, tara!
Parang, brother, talaga.
Yun, oh. Kakape kami, oh.
Brother, alam mo na, ano.
Yun, no? Kita mo, brother. Yung pag-ibig.
Napakalinaw.
Ay! <laughs>
Budapest, Budapest.
Oliver.
Hello to my life.
Ano po yung ano?
Nasa Budapest lang po kami, hinahanap to.
Yung hindi totoo, Brad? Ano yung hindi totoo? Ano hindi yung totoo na ano?
Yung nanghuli ng duck sa Hungary. Isip yun.
Ano lang, gawa-gawa lang.
Ang ganda, oh.
Hoax lang, hoax, gawa-gawa lang.
May mga tahong talaga dyan.
Pero brother, nanghuli na sila brad anong nakaraan eh.
Ayun, oh.
Sila brad Cesar.
Galing, no?
Brad Cesar.
Yung mga migratory birds, oh. The migratory. Dagat pala to.
Dagat nga yun.
Ayan, oh. May ano, may sands. Hmm. Crabs. Ayan. Ang pala dito. <laughs> Hello. <laughs> Bro, kape daw, bro. Kape. Tara. Brother, oh. <laughs> Sige, brother.
Halika din, bro. Dalawa tayo. Halika.
Oh, dalawa.
Ikaw, Brad.
Brother. Group server namin dito. <laughs>
Ano?
Hungarian food sa kanya.
Ano kang kape?
Yun.
Kayo, ayan o. May latte, may
Cappuccino po. Kape lahat yan.
Salamat sa Diyos.
cappuccino, may ano po?
Cappuccino na lang po sa akin. Cappuccino.
Cappuccino.
Yan yung mga twenty-four din.
Ikaw po, ano sa niya? Ito black coffee lang to eh.
Tol, kape daw, kape.
Kape.
Ito yung meron.
Ito yung black coffee ko.
Black lang? Oh, black coffee.
Latte, cappuccino.
Amer Americano.